Isang mapagpalang araw po sa lahat. Great is God's faithfulness. The Bible says people perish for lack of knowledge because they rejected knowledge. Kaya salamat sa Diyos sa another day ng ating buhay at isa na namang pagkakataon, opportunity na pakinggan at mapag-aralan ng mga salita ng Panginoon to encourage and mold us every day. And equip us with a sword of truth. Kaya bago pumasok sa work, sa school, kailangan na magbaon, makapag-charge, full charge ng Word ni God. Amen? Welcome po sa Diakonos. Ito ang ating online Bible Study Ministry. At ang ating topic today, The Peace of God. Ito po ang Bible Study number 48. Kung wala po kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo. Mga kapatid, I'd like to start in a short story. Once upon a time, there was a man. Itong tao na to is sobrang warrior. Lahat ng problema sa mundo, pinoblema niya na. And then one day, nagulat ang mga friends niya kasi bigla na lang siyang naging sobrang masayahin, tila walang problema, walang bakas ng kahit na anong problema. And then out of curiosity, yung mga kaibigan niya lumapit sa kanya, tinanong, "Brad, ano nangyari sa'yo? Ba't bigla kang naging masayahin?" Ang sabi nung lalaki, "Kasi Brad, nag-hire ako. Nag-hire ako ng tao na mag-worry para sa akin. At binabayaran ko siya ng 50,000 pesos a month." Talagang nagulat ang mga kaibigan niya. Talaga? Talagang sobrang effective, Brad. Pero grabe, sobrang mahal naman yung 50,000 pesos. Saan kamay ng Diyos mo naman kukunin yung 50,000 pesos? Ang sinagot niya sa kaibigan niya, "Brad, problema niya na yon. Siya na ang mag-worry doon." Tayo dyan. Ngayong araw po ay tatalakayin natin ang isang topic na nakakaapekto sa lahat. Ito ang anxiety, ang worry or ang pag-aalala. Ang iba't ibang tao ay nakikipaglaban sa worry or pag-aalala sa ibang level at sa iba't ibang level at sa iba't ibang panahon. And so before we start, gusto ko po sanang tanungin kayo. Kayo po lahat na nakikinig ngayon. Gusto ko po sanang magtanong sa inyo at sana sagutin niyo sa sarili niyo. Ano ang pinaka bagay na nagwo-worry kayo? Ano yung cause ng worry niyo ngayon? Ano yung cause ng anxiety niyo ngayon? At kailan ito karaniwang umuusbong, ang pag-aalala niyo or ang pagwo-worry niyo? Kung hindi kayo gaanong nag-aalala ngayon, ano yung mga worries niyo in the past? Alright, think it through mga kapatid and pause the video if you need more time. Let's identify kung ano-ano ang mga worries mo at kung kailan ito nag-uumpisa. Now that we identified the worries ng buhay natin, together let's read our verse for today. In Philippians 4:6-7, and says, "Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus."
Mga kapatid, let's define worry. Akala kasi natin in the past that worrying or ang pag-alala is a form of weakness lang. Pero ang totoo, this is a form of pride. When we worry, we are essentially saying, "I can handle this better than God." It's an attempt to take control of things we should leave in God's hands. Sa Matthew chapter 6 verse 25 to 34, sinabi ng ating Panginoong Yesus na huwag mag-alala tungkol sa ating buhay, kung ano ang ating kakainin o ano ang ating isusuot. Itinuro niya kung paanong pinangangalagaan ng Diyos ang mga ibon at ang mga lilies. At idiniin na mas mahalaga tayo kaysa sa kanila. Sa dulong portion ng kanyang preaching, inelaborate ni Jesus na instead na mag-worry, ang sabi sa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you." Actually, mas maganda sa Tagalog. Let's read. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. May pagkakaiba po kasi ang godly concern versus sinful anxiety. There is a proper way to take care of people, events, or situation. As seen in Philippians 4:10, godly concern means doing what we can and trusting God with the results. Sinful anxiety, however, is trying to control the outcome, which is a burden we were never meant to bear. Basahin po natin ang 1 Peter 5:6-8. Humble yourselves, therefore. Take note of the term, humble yourselves, therefore. Under the mighty hand of God. Take note of that phrase also. And then Peter followed to say, so that at the proper time he may exalt you, casting all your anxieties on him because he cares for you. Be sober-minded. Be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Nakita nyo pa paano kinonect ni Peter ang anxiety sa pride, mga kapatid? When he said, "Humble yourselves, therefore," urging us to cast our anxiety on God because He cares for us. Kinakailangan kasi natin, mga kapatid, na i-recognize ang sovereignty ni God. Tinutulungan tayo ng Diyos na i-resist ang attempts ni Satan to make us doubt that God really do care. Lagi yan. Yan ang laging trabaho ng kalaban natin. A little faith, sabi ni Charles Spurgeon, a little faith will bring your soul to heaven. But great faith will bring heaven to your soul. Ang sabi ng Isaiah 26:3, you will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Mga kapatid, I urge everyone to have faith sa Diyos. Ibigay mo sa Kanya lahat, like what our passage is telling. But in everything, by prayer, in supplication. And while you are casting everything to God, big or small worries, remember those times when God had given you victory over your trials. Punuin mo ng thanksgiving ang puso mo, kapatid, and let go of your pride.
Do your best in every situation to glorify God and trust God for the result. I hope you are blessed, mga kapatid. At sa lahat na nakikinig na gustong magkaroon ng relationship kay God, if you're willing, search your heart right now. Acknowledge that we are sinner before the Lord. The Bible says there is no righteous, not one. And if that's the case, before the seat of judgment, we will stand condemned, mga kapatid. Surely, mga kapatid, we deserve punishment. But God demonstrated His love for us in this. While we were still sinners, Christ died for you and I. Why don't you confess it to God? Mga kapatid, the Bible says if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Additionally, the Bible also said, if you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Kapatid, put your trust in Jesus, the author and the finisher of our faith. Let's pray po, mga kapatid. Panginoon, maraming maraming salamat po sa inyong mga salita. Inaamin namin, Lord, na kami makasalanan at nangangailangan ng inyong kapatawaran. Lord, patawarin ninyo po kami sa aming mga kasalanan. Tinatanggap namin na si Jesus bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Naniniwala kami na siya ay namatay at muling nabuhay para sa aming kaligtasan. Tulungan niyo po kaming magtiwala at sumunod sa inyo bawat araw. At ipinagkakatiwala namin ang aming mga alalahanin, worries, anxieties sa inyong mga kamay. Salamat po sa inyong kapayapaan na nagmumula lamang sa inyo. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. If you are new here, mga kapatid, please do consider hitting that follow button to get more of these short Bible studies. May God bless you, mga kapatid, and I'll see you, God willing, on the next episode. God bless you all.